Oh, tingnan mo kung ano ang meron ako. Isang maliit na tsokolating puso. Buksan natin ito at tingnan kung ano ang nasa loob. May maliit akong martilyo dito. Wow, pistachio ang palaman. Subukan natin ito. Dapat masarap ito.
Tama ako, pero hindi ito sapat. Ah, sino susunod?
Talagang gusto kong subukan ito.
Hindi, Nate. Turn ni Kari. Oh, meron akong medium size na puso. Tunawin natin ito sa mainit na gatas at tingnan kung ano ang nasa loob.
Nakikita ko na ito ng kaunti.
Mga strawberry ito. Ang galing. At natatakpan na ito ng tsokolate ngayon. Sarap. Magiging masarap ito.
Oh, wow.
Hindi ko kayang tumigil sa isa lang. Gusto kong kainin silang lahat. Oh, talagang kamangha-mangha ito. Tapos na ang huli.
Oh, at meron akong 5 sa mga daliri ko.
Oh, ang sarap. Oh, huling piraso. Ngayon, Nate, ikaw na. Ano ang ginagawa mo?
Gusto kong basagin ang malaking tsokolate kong puso. Wow! May maraming Skittles sa loob. Oh, oo, paborito kong candy ang mga ito. Kakainin ko silang lahat gamit ang mga malaking straw na ito.
Oh, oh.
Ang sarap! At ang hirap tumigil. Oo, tatlong tubo ng sabay-sabay. Masarap. Hoy, anong ginagawa mo? Gusto mo bang mag-share ako sa'yo? Heto!
Salamat! Nate, ang galing mo! Pwede rin ba akong humingi?
Siyempre, pwede mo.
Wow, ang mapagbigay mo. Yum yum. Ang sarap. Tama ka, Nate.
Okay, at tapos na tayo.
Ang astig talaga. High five.
Hindi ako makapaniwala sa aking mga mata. Ang laki ng pakete ng french fries. Gutom na gutom ako.
Oo, at meron akong package na katamtaman ng laki. Ang bango nito.
At meron akong maliit na isa. Oh, ang cute nila. Pero ako ang may pinakakaunti. Sige, magsisimula na ako. Meron pa akong maliit na bote ng ketchup dito? Subukan natin ito. Ang sarap. Isawsaw natin ang fries sa sarsa.
Ang sarap. Ang dali lang. Kinain ko lahat, guys. Ugh!
Oh, hoy, wag mo akong batuhin ng basura. Dahil kinain na ni Carrie ang lahat, ako naman. Oh, salamat sa ketchup.
Ngayon, subukan natin ito ng magkasama.
Magandang kombinasyon. Lagyan natin ng ketchup ang lahat ng fries.
Yo, susanay na to. Oh, ang sarap. Isang piging ito.
Tingnan mo, may maliit akong pangil. Jill, anong ginagawa mo?
Sinusubukan kong ibaligtad ang pakete, pero ang bigat nito! Oh! Babagsak na ito. Hindi ko na kayang hawakan. Wow! Ang dami kong french fries! Ang galing! Ngayon, pwede ko na silang tikman. Wow. Hindi ko alam na napakasarap pala nila.
Oh, oo, ngayon pwede ko na silang kainin buong araw. Oh, ang sarap! Yum, yum. Ngayon pwede ko na silang lagyan ng natitirang ketchup. Sandali, ano?
Nasaan na ito? Bakit hindi ito bumubuhos?
Oh, Nate, tulungan mo ako, please.
Sa tingin ko, may mas magandang ideya ako. May tray ako. Ilagay natin ang mga fries dito. Teka, kailangan kong maghanda. Ngayon, kunin natin ang ketchup, ilagay mo sa iyong french fries. Kailangan mo ng marami para masarap. Oo, iyan ang ibig kong sabihin. Naku! Ah, pasensya na! Oops! Hindi ko alam kung paano.
Pasensya na, Jill. Anong ginagawa mo? Tumigil ka.
Ha? Hindi ko alam kung paano ito nangyari.
Oh, Nate, salamat sa tulong mo.
Pwede bang tikman ko ang isang fries? O baka ibigay ko na lang sa'yo?
Oh, Coca-Cola. Super, yan ang gusto ko.
At mayroon akong malaking bote ng cola. Hindi pa ako nakainom ng ganito karami.
Muli, walang swerte. Meron akong maliit na bote ng cola. Subukan natin ito. Iinumin ko ito ng sabay-sabay. Ha! Natapos agad. Ano ang susunod? Ibig kong sabihin, sino ang susunod? Ha? Wow, Jill, may medium na bote ka. Oo, totoo yan. At bubuksan natin ito at susubukan. Mabango ito at mas masarap ang lasa. May ideya ako para pagandahin ang cola. Kumuha tayo ng pulot at ibuhos ito sa bote pero una, subukan muna natin. Super! Ngayon, alugin natin. Kailangang i-freeze ang jelly. Gagamitin ko ang Mentos para dito. Nagbibigay ito sa akin ng malamig na hininga. Iyan ang kailangan natin. Palamigin natin ang bote.
Ngayon, tingnan natin kung handa na ang jelly. Oh.
Oh, wow! Oo, honey jelly na may lasa ng Coca-Cola. Masarap. Nagustuhan ko ito.
Hindi ko man lang napansin kung gaano karami ang nakain ko. Oh, wow!
Sarap, ha? Hindi. Tapos na. Sandali, dumikit ang mga kamay ko sa bote. Aray!
Hoy, mag-ingat. Ngayon ang bote ay nakadikit sa kamay ko. Ano ang gagawin ko? Oh, sa wakas.
Gumana ito. Ngayon ako naman ang susubok ng cola.
Kunin natin ang straw at subukan ito. Ang sarap. Mga babae, nainggit ako sa sarili ko. Ang dami kong cola para sa sarili ko.
Pwede mo itong ibahagi sa amin, Nate. Gusto rin namin.
Ayokong magbahagi.
Bakit? Ted, may naisip akong kalokohan para sa'yo. Lagyan natin ng Mentos ang bote ng cola ni Nate.
Carrie, maghanda ka para sa fountain.
Okay. Ay nako, ang daming cola sa mukha ko. Paano ko ito mapipigilan? Anong nangyari? Bakit ako nabalot nito? Bangungot ito.
Sa tingin ko ayos lang ako. Well, kahit papaano makakapaglaro na ako ngayon.
Ang pakete ng Pringles na ito ay napakaliit. Sobrang liit.
Wow.
Oo, may dala akong malaking bag ng chocolate Pringles. Sa wakas, swerte ako. Pero Nate, ikaw muna.
Gawin natin ito! Wow! Bukas na! At hindi pa ako nakakita ng chips na ganito kaliit sa buong buhay ko. Kaya kong kainin lahat ng sabay-sabay. Wow! Oh, gusto ko pa. May natira pa ba sa ilalim? Susubukan kong kunin. Ugh, naipit ang daliri ko. Oo, sige na.
Nate, ikaw lang ang makakagawa niyan. Hayaan mong tulungan kita. Hila, gumana, at nasa lugar na ang daliri. Ngayon, ako naman. Kunin natin ang Pringles. Wow, ang dami. Hindi pa ako nakakakain ng chocolate Pringles dati. Subukan natin. Masarap. Oh, yum, yum. Ang sarap. Yay! Hindi ko man lang napansin na ubos ko na lahat. Well, ang galing. Oh, tapos na. Ha? Carrie, ikaw na ang susunod. Sige na. Hooray, gutom na gutom na ako para sa chips.
Dito rin, may mga tsokolate tayo. Oh, subukan natin agad. Ang laki naman nito.
Gusto ko ito.
Kumain ako ng isa at agad na gusto ng pangalawa.
Oh, mukhang napaka-appetizing.
Wow!
Mga kaibigan, gusto niyo ba ng ilan? Para silang nasa ilalim ng hypnosis. Sige, magbabahagi ako ng isa.
Wow, gusto ko yan. Mapupuno ako ng chip. Oh, hindi! Ito ang pinakamaasim na candy sa planeta. Natatakot ako.
At meron akong malaking pakete. Paano ko ito makakain lahat?
At mayroon akong katamtaman at natatakot ako.
Sige, magsisimula na ako. Ibubuhos ko ito sa bibig ko ng sabay-sabay. Oh, tapusin na natin ito. Oh, ang asim. Mga babae, sa tingin ko may sakit ako. Ang asim ng bibig ko.
Agad kong binago ang isip ko tungkol sa pagsubok nito.
Oh, ayoko rin ito. Naku, kawawa naman si Nate.
Nagustuhan mo ba ang aming video? Kung ganoon, pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli.